So guys, magluluto tayo ng carciofi. So, medyo may tinik lang siya. Maganda siya. Tapos sa loob niya, masarap siya. Kumbaga, krokante, yung crunchy. Crunchy ba? So, alam niyo, nung bagong salta ako dito sa Italia noon, akala ko bulaklak to. <laughs> Kasi nga bumili yung auntie ko. Kasi nga wala pa akong trabaho noon. So, kasakasama ko yung auntie ko na namamalengke, pumupunta sa mga, mga, mga market para mamili yung mga kakainin, ganun. So, ito, bumili, laging bumibili ng auntie ko nito noon. So, nung first time ko makita, akala ko bulaklak siya. So, syempre, pagka-uwi namin sa bahay, kinuha ko to, then nilagay ko dun sa flower vase. So, ayan. Tapos, nung hinanap-hanap na ng auntie ko, <laughs> tapos nakita niya nakalagay sa flower vase. Kinakain pala ito, kinakain. So, pwede mo siyang gawing insalata ba, yung salad. Yung ano lang siya, yung hindi mo siya binuboil. Pero pwede mo rin siyang i-boil. Yung binuboil mo siya, no, nagkamali ako. Yung krokante lang siya, yung ganito lang, yung hindi mo siya nino. Tanggalin mo lang itong mga tinik niya. Then, mamaya papakita ko to. Then, ibuboil mo siya. Then, pwede mo rin siyang solo olive oil lang, then asin. Tas, yung suko, uh, yung suko ng, tawag dito, juice ng kalamansi, yung lemon. So, okay na yun. Or, pwede rin ganito na lang. Kumbaga, salad lang. Pa, kasi mas crunchy siya pag salad lang. Hindi mo siya linuluto. So, ayan. Papakita kung paano. Kukuha lang tayo ng, ano, kutsilyo. Tapos ito, buti nakahanap ako ng ganito. Tawag ba dito? Ayan. Kalimutan ko na. Minsan nakakalimutan ako yung mga ano, Tagalog. Kasi nga, dito, ang ginagamit lang namin dito sa bahay is Ilocano, tsaka yung Italiano. Then, not too much yung English kasi nga, bata pa yung anak ko. So, ayaw kong mag-mix-mix ng mga language para hindi sila malito ba. Pero sa school na ni Camila, dati English ang ginagamit kong language ng mga bata pa sila. Then, nung pumasok na si Camila sa school nila, nung kinder na siya. So, medyo nalilito na siya kung anong gagamitin niya. Kasi nga tatlong ginagamit namin eh, Italiano, Ilocano, tsaka <clears throat> Inglese. So, lagi ko silang pinapanood ng English cartoon. So, yan. Nung pumasok na sa school si Camila, medyo nalilito na yung kung anong gagamitan niyang language na makipag-communicate sa mga friends niya, sa mga teacher niya. So, nung time na yun, <laughs> tinawag ako yung teacher niya. Kasi hindi nila ma-communicate si Camila, hindi nila makausap. So, tinawagan, tinawag ako yung teacher niya, nag-meeting kami. So, pay, to parents to teacher. So, ayun. Kinausap nila ako kasi si Camila hindi makapagsalita nung kinder siya. So, tinanong nila kung anong language ginagamit namin. Tatlo. <laughs> Ilocano, Italiano, tsaka English. So, sinabi ng teacher niya, isang, isang language pa munang gagamitin din. Later on, matututo din naman siya. So, ngayong grade one na siya, Meron na silang subject na English. Dati wala, as in wala. So, mangilan-ngilan lang, pero walang masyadong subject noon dito na English. So, ngayon-ngayon lang. So, may, uh, medyo nakakaano na rin si Camila, uh, slowly lang. Para hindi naman, ano, pero sa school nakakaano na siya. So, favorite subject niya yun. And then, si Liana naman, medyo ano lang siya, pero carry lang. <laughs> Carry lang. So, yun, babalatan natin. Tanggalin natin to. Pero yung, yung auntie ko kasi lahat kinakain. <laughs> Pero binubold niya. Binubold niya. So, ayan. Tanggalin natin doon kasi nga medyo masira na siya. Tapos ito, lilinisan natin. Tanggalin lang ito. Matinik siya. So, kailangan ingat lang. Then, sa loob, meron din tayong tatanggalin. Yung kumbaga, cotton niya. So, ayan. Tanggalin natin ito. So, dito sa part na niya, kailangan kunting linis lang. Para wag masyadong dahil na, ano na to, nasa, uh, tawag dito, ah, uh, kaloka. Medyo malambot na. Meron bang ibang terms yun? So, ito ya, tatanggalin natin to. So, ayan. Then, kunting linis lang. So, ito siya. Teka lang, kulang ko ng isang kutsilyo. So, ito. Ayan. Ganito ng itsura niya. Tinanggal ko yung tinik niya. So, ito siya nung una. Then, ito na nung nalinisan na. Then, after that, ibo-boiled natin. Pero depende kung anong gusto mo. Kung gusto mo siyang i-boiled or gusto mo siyang yung crunchy siya na parang ganito lang. Hindi mo na kailangang iluto. Then, yung uh, lemon juice, then olive oil, then asin. Ayan. Ito siya, yung sa gitna niya. Ayan. Tanggalin natin. Kasi nga, okay. Sa loob. Okay, ayan. Dito. Yung loob niya. Yung parang cotton ba? Ayan. Tanggalin natin kasi nga medyo ano pa siya dito. Ayan, medyo may tinik siya. Pero, ano pa? So, ito na. Nalinis na. Then, after that, nag-iisip ako kung ibuboil ko pa siya or ganito na lang na kainin ko. Then, ito na siya. Mm. Ganyan. Then, after that, depende kung anong gusto ko. Kung i-boiled na lang or tawag ba dito, or ganitong salad na lang. Kasi mas gusto ko yung krokante niya eh. Okay.
Then, lalagay natin dito para hugasan natin mamaya. Tapos ito lilinisan. So, ganito lang siya. Medyo ingat-ingat lang dahil nga matinik siya. Pero kung talagang sanay ka na sa mga ganito. Yan. Then, yung iba pa, i-, uh, nilalagay sa oven. Tapos, mayong gabi, magdidinengdeng ako. Then, pala, kasi nga may kaibigan akong nag-post siya ng live na chicken dito sa, ano, sa Italia kasi walang masyadong <laughs> ano. Dahil nga namimiss kong kumain ng yung live na chicken, lalo yung dinuguan tsaka yung may tawag dito yung uh, glutinous rice siya. Ilalagay mo dun yung dugo yung chicken, then ititinola mo, masarap yun. Masarap yun. So, naisip ko, nag-search ako sa internet. Then, after that, meron akong nakita. So, may meron pala nagbebenta. So, sinabi ko dun sa asawa ko na ano, kontakin niya kung nagbebenta sila. So, na, na-contact niya kanina, tinawagan ako. So, nagbebenta sila. So, mamaya, pupunta kami bibili <laughs> ng chicken. Yung li-, yung live na chicken. So, makikita yung dalawang anak ko. Then, iba-vlog ko yun. <laughs> Iba-vlog ko yun. So, eto na. Medyo ano pa siya. So, ayan. Tanggalin lang natin. Then, after that, maingay. <laughs> Maingay siya. Tanggalin natin itong tinik niya. Ito siya. Ayan. Okay. Then, after that, okay. So, ayan. Linis na linis na. Ayan.
Okay. So, natapos na tayo. So, ito na siya. Ayan. So, hugasan ko lang. Then, after that, depende kung anong gusto kong iluto. Kung iluto ko siya sa only boiled lang, then olive oil. Kasi pag butter siya, masyado ng ano, mataba ba. Then, or, ano ba tawag dito, uh, so, ganito na lang. Kasi mas krokante siya. Mas gusto ko yung mas krokante. So, yung olive oil na lang, tsaka yung calamansi with asin. So, guys, uh, kailangan ko na <laughs> magluto. Dahil mamaya lalabas na kami para puntahan yung, yung live chicken na ano. So, thank you for watching. See you again sa next vlog ko.